Bro, aminin na natin, hindi lahat ng I miss you ay totoo. Maraming lalaki ang mabilis ma-fall dahil sa matatamis na salita. I miss you. Ingat ka lagi. Ikaw lang talaga. Pero sa totoo lang, madaling sabihin yan. Kahit sinong babae, kayang i-text yan kahit wala talagang laman. Diyan pumapasok ang stoic mindset. Bilang lalaking may disiplina at dignidad, hindi ka dapat basta-basta naniniwala sa sinasabi. Ang binibigyang halaga mo ay ang ginagawa. Dahil sa Stoicism, isa sa pinakamahalagang aral ay ito. Ang tunay na intensyon, makikita mo sa kilos, hindi sa bibig. Sa panahon ngayon, ang dami ng lalaki ang nahuhulog sa illusion ng affection. Isang sweet na message, isang pa-cute na emoji, tapos iniisip agad, mahal na niya ako. Pero tanong ko, may ginagawa ba siya para sa'yo? Or puro salita lang? Sa video na ito, ilalatag natin ang 6 na bagay na ginagawa lang ng babae kapag tunay ka niyang mahal. Hindi kapag type ka lang. Hindi kapag bored siya. Hindi kapag gusto ka niyang gawing backup. Ito yung mga actions na hindi mo kailangan hilingin. Ginagawa niya ng kusa. Hindi dahil kailangan mo, kundi dahil gusto niya. At kapag nakita mo ang mga senyales na ito, malalaman mong hindi ka lang fling, hindi ka lang pahinga, ikaw ang mahal. So ready ka na ba? Simulan na natin. Number 1. Inaalagaan ka kahit hindi mo hiningi. Bro, pansinin mo ito. Kapag may babae na kusa kang inaalagaan, kahit hindi mo hinihingi, ibang usapan na yan. Hindi dahil may utang ka sa kanya. Hindi dahil may hinihingi siyang kapalit. Hindi dahil sa tradisyon o dahil babae siya. Kundi dahil gusto ka niyang makita na okay ka. Ganyan magmahal ang isang babae na all-in. Nagiging natural siyang caregiver, hindi bilang utos kundi bilang instinct. Mapapansin mo yan sa mga maliliit na bagay. Bigla ka na lang may kape sa harap mo kahit hindi ka nag-request. Tatanungin ka niya kung kumain ka na. Aalalahanin niya kung may importanteng meeting ka. Tapos papadalhan ka pa ng good luck kahit busy rin siya. At hindi lang ito simpleng maalaga lang. Ito ay tinatawag nating emotional investment. Ibig sabihin, hindi lang katawan mo ang iniisip niya, pati kalagayan ng utak at damdamin mo, pinapansin niya. Kapag pagod ka, bago mo pa sabihin, alam na niya. Kapag tahimik ka, ramdam niya agad kung may bumabagabag sa'yo. At ang pinakaimportante, hindi niya ito ginagawa para mapansin. Ginagawa niya ito dahil gusto niyang makita kang umangat. Sa isip niya, ang tagumpay mo ay tagumpay niya rin. Ang saya mo, kaligayahan niya. Ang pag-angat mo, kasama siya. At alam mo bang hindi niya gagawin ito para sa kahit sinong lalaki? Kung placeholder ka lang, hindi siya magluluto ng sabaw kapag may sakit ka. Hindi siya gagawa ng effort para alamin kung okay ka lang kapag tahimik ka.
Hindi siya lalabas ng bahay para dalhan ka ng vitamins o gamot. Gagawin lang niya ito kapag sigurado siyang mahal ka niya. Kapag ang puso niya hindi na naghihintay ng kapalit, kundi nagbibigay ng kusa. Tandaan, hindi ito tungkol sa pagiging submissive o paglalagay ng babae sa traditional role. Ito ay tungkol sa pagmamalasakit. Kapag mahal ka ng isang babae, instinct niya ang alagaan ka. Hindi para maging ina mo, kundi partner mo sa laban. Sabi nga sa Stoicism, ang tunay na pagmamahal ay hindi humihingi ng kapalit. Ito'y pagkilos ng tahimik pero totoo. Kaya bro, sa susunod na may babaeng inaalagaan ka, hindi lang sa harap ng iba, kundi sa likod ng eksena, pag-isipan mo, ginagawa niya ba ito dahil may kailangan siya sa akin? O dahil gusto niya lang akong makita sa pinakamaayos kong anyo? Kapag ginagawa niya ito ng kusa, tuloy-tuloy tahimik, walang hinihinging kapalit, walang drama, hindi lang yan dahil gusto ka niya. Yan ay tanda na mahal ka niya, buo, totoo at walang kondisyon. Number 2, ipinagtatanggol ka kahit wala ka. Bro, eto ang hindi madalas napapansin ng karamihan, kung paano ka ipinagtatanggol ng babae kapag wala ka. Madaling ngumiti sa harap mo. Madaling sabihin na proud siya sa'yo habang magkausap kayo. Pero kapag hindi ka na naririnig, tahimik pa rin ba siyang nakatayo para sa'yo? Or sumasabay na sa paninira ng iba? Ang babae na tunay na may malasakit, hindi hahayaan na ginagawang katatawanan ang pangalan mo. Hindi siya tatahimik kapag may birong may halong insulto. Hindi niya hahayaang tratuhin kang parang wala kang halaga. Kahit pa kaibigan pa niya ang nagsasabi, kapag mahal ka ng babae, automatic bodyguard siya ng pangalan mo. Hindi dahil sa pride, kundi dahil alam niyang ang reputasyon mo ay bahagi ng pagkatao mo. Halimbawa, nasa tsikahan sila ng barkada niya. Biglang may nagsabi, "Eh yung boyfriend mo parang tahimik masyado, parang ang boring." Ang babaeng hindi sigurado sa'yo, tatawa lang, sabay palusot, "Oo nga eh, minsan ganyan siya." Pero ang babaeng all-in, titingin diretso sa kaibigan niya at sasabihin, "Huwag mong sabihan ng ganyan ang boyfriend ko. Hindi mo siya kilala katulad ng pagkakakilala ko." Kahit pa awkward, kahit pa maiba ang mood ng kwentuhan, ipaglalaban ka niya. Dahil para sa kanya, ikaw ay parte na ng pagkatao niya. Pag nilait ka, para na rin siyang nilait. At hindi lang ito tungkol sa paninira. Minsan subtle lang, parang maliliit na comment. Pero ang tunay na pagmamahal, alerto sa respeto. Kung kaya ka niyang ipagtanggol sa mga hindi mo naririnig, ibig sabihin, may loyalty siyang hindi nakadepende sa presensya mo. At yan ang stoic loyalty. Ang tunay na halaga ng isang tao, hindi nasusukat sa papuri sa harapan, kundi sa depensa kapag wala ka. Walang sino man ang perpekto. May mga araw na tatahimik siya at di mo agad malalaman. Pero kung consistent siyang hindi pumapayag na apihin ka, i-down ka, o ikahiya ka, ibang klaseng pagmamahal yon.
So bro, kung gusto mong malaman kung gaano ka niya kamahal, hindi mo lang siya tatanungin kung mahal ka ba niya. Tanungin mo, ano ang sinasabi niya tungkol sa akin kapag wala ako? Dahil kung hindi ka niya ipinaglalaban kapag wala ka, hindi ka niya deserve sa tabi niya kapag andyan ka. Number 3, nagiging eksklusibo bago ka pa magtanong. Bro, ito yung senyales na halos hindi mo mapapansin, pero sobrang bigat ng ibig sabihin kapag unti-unti siyang lumalayo sa ibang lalaki kahit hindi mo hinihingi. Wala pang label, wala ka pang sinasabi na tayo na ba? Pero siya mismo, nagsisimulang isara ang pinto sa iba. Hindi na siya nagre-reply sa hey ng mga dating manliligaw. Hindi na siya basta-basta nagpapa-invite sa inuman o party na alam niyang magpapa-insecure ka. Hindi dahil natatakot siya sa'yo, kundi dahil ayaw niyang saktan ka. At higit sa lahat, tahimik lang niyang ginagawa ito. Walang announcement, walang post sa Instagram na off the market. Tahimik, subtle, totoo. Makikita mo sa galaw niya. Hindi na siya nagpo-post ng thirst traps. Hindi na siya too available sa social media. Hindi na rin siya naghahanap ng atensyon mula sa ibang lalaki. Hindi niya ito ginagawa para mapansin mo. Ginagawa niya ito dahil sa isip niya, ikaw na ang mundo niya. At ayaw na niyang sirain yon sa pagpa-flirt sa iba. Kung iisipin mo, hindi ito madaling gawin para sa karamihan ng babae. Kasi marami ngayon ang nahuhumaling sa validation. Likes, comments, attention. Pero kapag mahal ka ng babae, hindi na validation ang hinahanap niya, kundi stability, connection, tiwala. At dito papasok ang stoic lesson. Ang totoong pagmamahal, hindi maingay. Hindi nagpapakyut sa harap ng lahat. Tahimik ito, pinoprotektahan ka. Kapag tahimik ka niyang inuuna, kapag nag-iingat siya sa mga galaw niya para hindi ka masaktan, kapag pinipili ka niya kahit wala pang title, malinaw na ikaw ang priority niya. Hindi niya kailangan ng utos, hindi niya kailangang pagbawalan mo. Siya na mismo ang lumalayo sa mga bagay na makakasira sa inyo. At dito mo makikita ang emotional exclusivity, yung kahit hindi mo pa hinihiling, ginagawa na niya. Yung hindi lang physical ang faithfulness niya, pati puso at isip, sa'yo na lang nakatuon. Hindi ito dahil mahigpit ka, hindi dahil possessive ka, kundi dahil ayaw ka niyang mawala. Kaya bro, huwag mong balewalain ang mga maliliit na pagbabagong yan. Kung dati active siya sa nightlife, tapos ngayon mas gusto niya ang tahimik na call sa'yo bago matulog. Kung dati daming selfie, ngayon mas low-key na siya. Ibig sabihin, binabago niya ang mundo niya para sa'yo. At tandaan mo, kung ginagawa niya lahat ng ito bago ka pa man magtanong, eh paano pa kaya kapag ikaw na talaga ang pinili niya?
Number 4. Inaangkop ang sarili sa mundo mo nang hindi nawala ang sarili niya. Bro, ito ang isa sa pinaka-underrated na senyales ng totoong pagmamahal. Yung babae, hindi ka binabago, sinusubukan ka niyang sabayan. Kapag mahal ka ng babae, hindi niya kailangang i-control ka. Hindi niya kailangan na baguhin ang ugali mo, ang mga pangarap mo, o ang lifestyle mo. Ang ginagawa niya, pinag-aaralan niya ang galaw mo. Tinitingnan niya kung paano siya pwedeng makasabay nang hindi nawawala ang sarili niya. Halimbawa, alam niyang gabi ka lagi sa gym. Instead na magtampo, naiintindihan niya kung bakit mahalaga yon sa'yo. Nag-a-adjust siya, nagpapadala ng encouraging message bago ka magbuhat. O kaya naman, tatahimik lang habang focused ka sa ginagawa mo, pero ramdam mong andyan lang siya. Hindi siya demanding ng 24/7 na atensyon. Hindi siya yung dapat sagutin mo ako agad vibe. Alam niya na may pangarap kang binubuo at imbes na istorbohin ka, suporta ang binibigay niya. Pero eto ang mahalaga, hindi rin niya kinakalimutan ang sarili niya. Hindi siya nawawala bilang individual. May sarili pa rin siyang goals. May sarili pa rin siyang kaibigan, hobbies, at passion. Hindi siya nabubura sa relasyon, nagiging partner siya, hindi sakay lang. Sa Stoicism, ito ang tinatawag nating mutual alignment. Hindi mo kailangang iwan ang sarili mo para magmahal. Dapat ang tunay na pagmamahal, nakikipagsabay sa ritmo mo, hindi binubura ang sarili niyang sayaw. Kung mahal ka ng babae, hindi siya magiging hadlang sa'yo. Magiging bahagi siya ng momentum mo. Hindi siya yung tipo na gustong ikaw lang ang mundo niya. Gusto niyang makisama sa mundo mo, pero hindi bilang anino, bilang kasama. Makikita mo sa kilos niya. Nagiging curious siya sa mga hilig mo. Tinutulungan ka niya kahit hindi niya forte ang ginagawa mo. Nakikinig siya sa mga kwento mo kahit technical, boring, o paulit-ulit na. Pero at the same time, may sarili pa rin siyang mundo. Hindi siya dependent sa'yo para maging masaya. May identity siya na hindi nakaangkla lang sa relasyon niyo. At doon mo makikita ang mature na pag-ibig. Hindi drama, hindi selosan, hindi control. Kundi tamang timpla ng pagsabay at pananatili. Bro, kung may babaeng ganyan sa paligid mo, huwag mo siyang pakawalan. Dahil bihira ang taong kayang magmahal ng buo nang hindi kinakalimutan ang sarili. Yan ang stoic love, tahimik, matibay, pantay. Number 5. Nakikita ang kadiliman mo, pero nanatili pa rin. Bro, lahat tayo may tagong bahagi. Yung mga parte ng sarili natin na ayaw nating ipakita kahit kanino. Yung takot, yung trauma. Yung araw na wasak ka, hindi ka makabangon, at pakiramdam mo, wala kang kwenta. At dito mo makikita ang tunay na pagmamahal. Kapag pinakita mo sa babae ang madilim mong bahagi at hindi siya umalis, ibang klaseng koneksyon na yan.
Hindi siya natakot nung nakita niyang umiiyak ka. Hindi siya umurong nung umamin kang nagkamali ka noon. Hindi siya naduwag nung sinabi mong hindi mo alam ang susunod mong hakbang sa buhay. Imbes na tumakbo, mas lalo ka niyang minahal. At hindi ito simpleng awa, hindi rin ito martyrdom. Ito'y pagmamahal na may lalim. Yung tipong, nakita ko na ang sirang bahagi mo, pero naniniwala pa rin ako sa buong pagkatao mo. Bakit? Kasi sa paningin niya, ang kahinaan mo ay hindi kapintasan. Ito ay patunay lang na tao ka, totoong tao. Sa Stoicism, tinuturo na ang kahinaan ay hindi dapat ikahiya. Ang tunay na lakas ay ang pagtanggap ng kahinaan. At kapag kaya mo itong ibahagi sa isang tao, ibig sabihin, pinagkakatiwalaan mo siya. At kapag babae ang piniling mong pagbuksan ng madilim mong bahagi at hindi niya ito ginawang sandata laban sa'yo, ibig sabihin, hindi ka lang niya gusto, mahal ka niya. Mapapansin mo pa, tahimik lang siyang nakikinig. Hindi niya sinusolusyonan lahat, pero andyan lang siya. Hindi niya ginagamit ang nakaraan mo para kontrolin ka. At mas nakakagulat, mas lalo ka niyang nirerespeto pagkatapos mong maging totoo. Bakit? Dahil hindi lahat ng lalaki kayang maghubad ng ego. Hindi lahat ng lalaki kayang sabihin, wasak ako ngayon, pero ikaw, pinili mong magbukas. At siya, pinili ka pa ring yakapin. At sa puntong iyon, wala nang pretensyon, wala nang palabas, walang maskara. Kayong dalawa na lang, totoo, hilaw at buo. Bro, kung may babaeng ganyan sa buhay mo, na hindi lang andyan sa good times, kundi mas lalo pa sa bad days, huwag mong balewalain, huwag mong itulak palayo, dahil ang ganitong klase ng pagmamahal, hindi mo mahahanap araw-araw. Hindi ito yung kilig na mabilis dumaan. Ito yung pagmamahal na tahimik pero malalim. Yung hindi takot sa dilim mo dahil nakita na niya ang liwanag mo. At tandaan, ang tunay na pagmamahal ay hindi lang nasusukat sa pag-cheer sa'yo habang nasa taas ka. Nasusukat ito sa pagtitiis, pagyakap, at pananatili habang nasa pinakailalim ka. Bro, kung habang pinapakinggan mo ang video na ito ay may naalala kang babae, yung tipong tahimik kang inaalagaan, ipinagtatanggol ka kahit wala ka, at unti-unting ginawang ikaw ang sentro ng mundo niya, baka nga tunay ka niyang mahal. Pero tandaan mo ang aral ng Stoicism. Walang sinasayang ang lalaking may dangal. Hindi tayo dapat nagmamakaawa sa atensyon. Hindi tayo kumakapit sa almost o baka sakali. Kung hindi ka ipinaglalaban, inaalagaan, o minamahal ng tapat, hindi mo trabaho na intindihin pa siya. Ang stoic na lalaki ay marunong kumilala sa tunay na halaga at hindi nahuhulog sa ilusyon ng pasweet pero walang consistency. Kaya ngayon, gusto kitang tanungin, sa lahat ng 6 na senyales na ito, may nakikita ka ba sa relasyon mo ngayon? Kung oo, pahalagahan mo. Kung wala, huwag kang magbulag-bulagan. At kung naniniwala ka pa rin sa tunay na pagmamahal, Yung hindi nagpapanggap, hindi nakikisabay lang sa uso, yung naninindigan kahit mahirap. I-comment mo sa baba ang salitang "anchor." Dahil ang babaeng tunay na nagmamahal, hindi lang lambing ang hatid, siya ang magiging pundasyon mo.